Mapagpalang araw ulit sa inyo mga kabayan. Ngayong araw ay ipapakita ko sa inyo kung ano nga ba ang trabaho ko dito sa lugar ng Greenland. Paano ba ako pumapasok dito sa araw-araw? Ilang oras ba yung pinapasok ko sa isang araw? Okay ba yung sahod dito at yung trabaho? Ano nga ba ang iba't ibang posisyon dito at mga trabaho? Sa video kong ito ay ipapakita ko sa inyo kung ano ang mga ginagawa namin dito sa lugar ng Greenland. Tara mga kabayan!
I can't sleep, yeah. Only miss you when I'm breathing.
Magandang umaga sa inyo mga kabayan. Umaga na dito sa Greenland, kailangan ko nang pumasok. Minsan, nagigising ako sa alarm. Minsan naman, nauuna akong gumising sa alarm dahil yung katawan ko ay nasasanay ng gumising ng alas singko ng umaga. Ito yung time na pinakanahirapan ko dito. Pagkagising ko sa umaga ay sobrang hirap gumising dahil masarap pa itulog dahil sa lamig ng panahon. Napapaisip ako tuwing umaga kung papasok ba ako o hindi, kung maliligo ba ako o hindi, kung uuwi na ba ako ng Pilipinas, na tama na ba itong ipon ko. Pero napag-isipan ko, hindi pala nauubos ang gastos. Siguro kung marami lang akong pera at may sarili akong negosyo na sigurado ako na hindi kami maghihirap ng pamilya ko sa Pilipinas, ay hinding-hindi na ako pupunta dito sa lugar ng Greenland. Nandito lang naman ako para sa aking pamilya dahil mayroon akong pangarap. Balang araw ay magkakaroon din tayo ng sariling negosyo kung ipagkaloob sa atin ng Panginoon at hindi na tayo maghihirap sa araw-araw, masuportahan natin yung ating pamilya para hindi na tayo malayo sa kanila. Pagkagising ko sa umaga, kumakain agad ako ng kanin at itlog. Ito yung madalas na kinakain ko sa umaga dahil mabilis siyang lutuin. At ito nga ay nagbihis na din tayo ng ating damit. Mayroon akong warmer pala sa loob at saka isang t-shirt, tapos nagsuot pa tayo ng isang jacket. At ito naman yung pangalawang jacket natin na ginagamit natin sa construction. At mayroon tayong panghuling jacket na kung saan ito yung magko-cover sa atin na para mananatili tayong warm. At may suot na din tayo mga kabayan na warmer sa loob, sa baba at isang jogging pants at yung final natin na ginagamit natin sa construction. Ito pala yung suot ko ay medyo mabigat ito mga kabayan. Kaya ang hirap nga maglakad, magtrabaho, para kang robot. At saka ang bigat sa pakiramdam mo dahil nga ang dami mong suot. Pagkalabas ko nga dito ay medyo malakas yung hangin kaya nagsisiliparan yung mga snow sa baba.
Mabuti nga ay hindi malakas yung patak ng snow galing sa itaas, kundi yung mga snow na nanggaling ay sa ibaba lang na nanapadpad siya ng hangin. Dito mga kabayan ay medyo madulas yung kalsada at sobrang lakas ng hangin at masakit sa kamay. Mabuti nga yung sasakyan natin ay nilinisan na natin kanina, hindi ko lang nakunan siya ng video. Medyo masakit sa kamay dito kasi yung sobrang lamig tuwing pagising ko sa umaga ay mahirap pag pumasok ng ganitong mga panahon. Ako lang pala dito mag-isa ngayon na iwan sa bahay dahil yung mga kasama ko ay nasa bakasyon pa, kaya medyo malungkot dito dahil wala akong kausap at wala akong kasama sa trabaho. Kinakabahan ako dito tuwing papasok ako pag ganito yung panahon dahil itong sasakyan ko ay hindi siya malakas, yung tinatawag nilang front wheel ba yun o front drive, hindi ko kabisado yung mga sasakyan mga kabayan. Pero ito ay wala siyang lakas pag paahon siya, lalo na may mga snow. Hindi kagaya sa ibang mga sasakyan na sobrang lakas siya mga kabayan. Dito pala ako dumadaan sa tunnel na ito tuwing papasok ako dahil ito ang nagiging shortcut papunta dun sa trabaho ko. At ito na nga ay nakarating na tayo dito sa aking trabaho at hanggang ngayon ay hindi pa rin nawawala yung mga malakas na snow at hangin. Yung sa likod natin, yan yung tinatrabahoan ko mga kabayan, hanggang tenth floor lang siya. Ganyan lang dito yung mga building na pinakamataas, hanggang tenth floor lang. Hindi ko alam, siguro ay dahil hindi malalim yung pundasyon dito dahil mabato ang ilalim at mabuhangin, hindi gaya sa atin na malalim yung lupa. So ito pala mga kabayan yung pinakasentro dito sa Greenland, yung Nuuk City at pinakasentro ng Nuuk City. So dito naman, ito naman yung area na to kung saan ako nagtrabaho bilang electrician din sa isang project na mayroong emergency akong ginawa sa labas dahil namatay yung mga ilaw. Kailangan kasi siyang gawin dahil madilim dito. Sa panahon kasi ng winter, bihirang-bihira talaga yung uh, sikat ng araw at liwanag. Kaya medyo matamlay dito halos ng mga tao. Siguro yan din daw yung dahilan kung bakit mataas yung suicide dito dahil nga ay nadidepress daw yung tao pag walang araw mga kabayan. Gaya din yan sa halaman, pag hindi siya naaarawan ay nagiging yelo yung dahon or nalalanta siya kaya bumibigay. Ganun na din siguro yung tao pag hindi siya naaarawan dahil kailangan din yan ng ating katawan para magiging masigla tayo. Gaya na din sa Pilipinas, pag nagtrabaho ako na sobrang pagod sa buong araw, pagka kinabukasan ay magiging masigla na naman ako. Hindi kagaya dito sa Greenland, medyo mahirap talaga bumangon sa araw-araw, lalo na pagka ganito walang masyadong araw, bihira lang makita yung araw dito. Pag umuwi ako mga kabayan ay wala ding araw kaya makulimlim sa buong panahon dito.
Kabaliktaran naman dito sa summer dahil buong panahon kahit hating gabi ay mayroong sikat ng araw. Yun nga lang ay malamig pa rin sa panahon ng summer. Maganda lang dito sa Greenland pag nagtrabaho ka ay okay na okay yung sahod dito, lalo na pag dito ka na-assign sa construction. Hindi gaya sa ibang lugar ay medyo mababa ang sahod ng mga construction. Pero dito sa Greenland ay malaki yung sahod dito, lalo na pag nag-overtime ka dito. Wala din problema dito sa mga boss at mga kasama mo dahil wala naman kayong pakialaman dito sa trabaho. Yung mga boss sa atin mga kabayan, kadalasan hindi na talaga sila nagtatrabaho ng ganito. Pero yung mga boss dito, mga leader, mga leadman na tinatawag, supervisor, ay nagtatrabaho sila gaya din sa tinatrabaho ko. Kahit yung mga manager nga dito na matataas po mga posisyon, ay minsan nagtatrabaho din sila ng ganito. Kaya dito ako napahanga sa mga tao mga kabayan. Kahit boss dito ay hindi sila gusto na tawagin silang boss o sir, kundi pangalan lang nila. Minsan mga kabayan, nagbibigay lang sila dito ng instruction sa amin. Hindi talaga nila masyadong pinapaliwanag kaya madalas ako nagtatanong. Dahil nga yung mga ginagamit nila dito na word sa drawing ay Danish at saka Greenlandic. Alam mo naman natin yung Danish at saka Greenlandic ay isa sa pinakamahirap na language dito. Hindi nila kasi priority yung English dito, kundi yung priority nila na language dito ay Danish. Kaya medyo nahirapan ako dito sa panahon na bigyan na ako ng drawing o plano. Kaya minsan pag hindi ko naintindihan ay gumagamit ako ng Google at i-translate ko ito. Kaya ito yung pinaka isa sa nahirapan ko dito. Nung katagalan na ay nakabisado ko na din yung gawain dito sa electrical dahil may kahawig naman siya sa atin sa Pilipinas. Yun nga lang ay ibang materyales ang ginagamit at hindi magkapareho ng drawing. Ito na pala yung mga natapos na nagawa dito mga kabayan. Bali itong area na ito ay may dalawang kwarto siya. Mayroon na siyang sala, mayroon ng lutuan, cabinet at refrigerator. Ang mga posisyon pala na gumawa nito ay carpenter, plumber, painter, mga nagkakabit ng insulation at mga helper. Sa oras ng trabaho dito mga kabayan ay hindi pwede dito ang pa-cellphone-cellphone lang, pa-relax-relax, pausap-usap, easy-easy lang. Dahil dito mga kabayan, per hour yung binabayaran. Kaya pag natanggal ka dito sa trabaho ay talagang sayang. Dahil nga sa laki ng sahod dito ay kailangan mo talagang alagaan at mahalin yung trabaho mo. Hindi ito ang trabaho mga kabayan gaya sa ibang lugar na maliit ang sahod kaya yung iba ay hindi siniseryoso yung trabaho. Pero para sa akin mga kabayan, kahit maliit man ang sahod o malaki ay kailangan mahalin mo yung trabaho mo.
Dahil dito mo kinukuha ang sinusuporta mo sa iyong pamilya. Bagkus gamitin mo itong inspirasyon, balang araw makakita ka din ng mas malaking sahod. At ito na nga mga kabayan, ito yung pinakamasarap na pakiramdam, yung uwian na, ang makauwi ka ng ligtas at walang nangyari sa'yo, buong araw ay nakasurvive ka. eleven hours para ako dito nagtatrabaho araw-araw, mayroon akong overtime na three hours. So ito na nga yung ating sasakyan ay medyo nababalutan na siya ng mga snow at yung paligid natin ay medyo tumataas na yung snow. Natatakot kasi ako dito sa sasakyan na ito dahil wala siyang lakas. Pag nabulaw na siya mga kabayan sa snow ay mahirap na siyang makaahon. Kuskusin muna natin itong mga snow na dumikit dito sa ating windshield. Hindi kasi siya ma-wiper dahil nag-frozen na siya mga kabayan dahil dito sa lamig. Medyo mahirap dito magbiyahe, lalo na mag-isa ako ay natatakot ako, lalo na pag ma-stranded tayo at hindi tayo makaalis. Bago ako magbiyahe mga kabayan ay nanalangin muna tayo na sana safe tayo. So dito ay nakarating na nga tayo. Nakadaan pala ako ng supermarket dahil malapit na tayo kanina sa bahay ay hindi tayo nakaahon kaya umatras ako. Maraming mga sasakyan sa likod ko mga kabayan, nagsitabi sila dahil hindi ako makaahon kaya umatras na lang tayo. Mabuti ay nakabalik tayo. So ito na nga yung bahay ko mga kabayan, ako lang mag-isa dito at mataas na yung snow dito sa bandang likuran ko. Yung mga snow dito sa gilid ng bahay namin ay nagsisigapangan na dito sa pintuan namin. Alam niyo ba dito yung snow ay gumagapang siya, lalo na pag may butas yung bahay niyo ay gumagapang siya dahil nga nahahangin siya mga kabayan. Yung mga snow dito ay humahanap din sila ng mga butas. Pagkarating ko nga dito, nagbihis lang ako at nag-relax muna saglit dahil sobrang pagod talaga sa buong araw. At nagluto na lang ako dito ng itlog dahil sobrang gutom ko na, masarap nang kumain. At ito ay nagluto tayo ng noodles. Bihira lang naman ako nag-noodles mga kabayan. Siguro sa isang linggo isang beses. At ito na nga, mayroon pa tayong tuyo na dala galing sa Pilipinas. At pinrito ko na din itong manok na sobra natin kahapon, sayang din naman. At ito ay naluto na yung pagkain natin at sobrang gutom na gutom na talaga ako dito. Manalangin muna tayo, magpasalamat sa Diyos sa mga biyayang natatanggap. Kain po tayo mga kabayan. Hanggang dito na lang aking video. Maraming salamat po sa lagi niyong panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat and God bless po.